Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong nagtatagong mga bagay sa loob ng mga kuweba na noong natuklasan ng mga eksperto ay sadyang gumulat sa buong mundo? Kaya mula sa nagliliwanag na mga bato hanggang sa misteryosong mga simbolo ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakakagulat na natuklasan sa loob ng kuweba. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, umiilaw na mga bato. Alam mo ba na kung mabibisita ka sa isang kuweba sa bansang China ay maaari kang makakita ng mga bato na nagliliwanag at tila ba gumagawa ng mahika? Ang mga batong ito ay ang mga limestone sa Red Flute Cave sa syudad ng Guilin na sinasabing 180 milyong taon nang namamalagi sa loob ng kuweba na nakakagulat malaman na kamakailan lamang natagpuan, kung saan ang pangalawang digmaang pandaigdig pa raw ay nadiskubre ito ng mga nagtatagong sundalo na naging dahilan para malaman ng publiko ang nakamamanghang lokasyong ito. Maliban sa mga nakasulat sa pader ng kuweba na inukit raw ng mga sinaunang tao, ay mas lalong nagpamangha sa mga ekspertong nagliliwanag ng mga bato sa kuweba na sinasabing umiilaw dahil sa mga mineral nito na dahil magkakaiba rin ay makikitang gumagawa ng iba't ibang kulay na dulot na may nakamamanghang itsura ay talaga namang dinadayo pa ng mga turista. Number 9, sinaunang kabaong. Sa ating bansang Pilipinas ay mayroong isang kuweba na natuklasang mayroong itinatagong mga bagay na sadyang gumulat sa lahat ng tao sa buong mundo matapos malaman ng publiko. Dulot na sa kuweba ng Lumiang sa munisipalidad ng Sagada ay matatagpuan ng 100 sinaunang kabaong na makikitang magkakapatong na bumubuo raw sa tila ba pader sa gilid ng bunganga ng kuweba. 500 taon na raw namamalagi sa lugar ang mga kabaong ayon sa mga residente, kung saan ang tradisyon daw na ito ay para maprotekta ng bangkay ng kanilang mga ninuno sa mga elemento na makikita sa ating kapaligiran. Makikitang nilagay din ng mga kabaong malapit sa harapan ng kuweba para daw madali lamang itong masinagan ng araw na papatay sa mga malignong maaaring nagtatangkang lapitan ang labi ng kanilang mga ninuno. Number 8, natural na simbahan. Kagaya ng nadiskubreng mga kabaong sa Lumiang Cave, ay meron ding nadiskubre ang mga tao sa Fingal's Cave sa bansang United Kingdom na nagpataas ng kanilang balahibo. Dulot na ang kuwebang ito na matatagpuan sa gitna ng karagatan na umaabot ang taas sa 72 talampakan at lalim na 270 Ay gumagawa raw ng tunog na kadalasan nating naririnig sa ating mga simbahan, kung kaya't pareho itong nagpapamangha sa mga tao at nagpapatayo rin ng kanilang balahibo. Ang Fingal's Cave ay gawa sa mineral na kung tawagin ay basalt na nagbibigay rito ng kanyang nakamamanghang itsura na tila ba ginawa at inukit ng mga tao, na naging dahilan rin daw para sa tuwing tumatama ang ingay mula sa pagtama ng alon sa mga bato ay mag-e-echo ito sa loob ng kuweba na bobuo sa tunog pangsimbahan na kahit pa nagpamangha sa mga tao ay sadyang nagbigay rin sa kanila ng kilabot at takot. Number 7. Nagyelong Kuweba. Sa bansang Russia ay merong isang nakamamanghang kuweba na kung papasukin mo ay tila ba pumunta ka na sa isang winter wonderland. Dulot ng kabuuan nito ay nababalot ng yelo. At ang kuwebang ito ay ang Kongur Cave na sinasabing mayroong haba raw na umaabot sa halos 6 na kilometro, kung saan kasalukuyang 2 metro pa lamang ang bukas sa publiko, na naging dahilan para may mga taong maniwala na may halimaw na naninirahan sa kuweba na itinatago ng kanilang gobyerno. Maliban sa haka-hakang ito ay sadyang sumikat rin ang Kongur Cave sa mga turista, dulot ng mga yelo na matatagpuan rito ay gumagawa ng iba't ibang hugis na maaaring magpakita raw ng mga hayop, bato at iba pang nakamamanghang mga imahe na talaga namang naging dahilan para bisitahin ito ng napakaraming mga tao taon-taon. Number 6. Glowworm. Kung makakapasok ka sa kuweba ng Waitomo sa isla ng North Island sa bansang New Zealand, ay sigurado ako na aakalain mong napadpad ka na sa ibang planeta. Sa kadahilan ng ang kisame ng kuweba ay nagliliwanag at kumikinang-kinang na para bang nakatingin ka na rin sa ating kalangitan. Ang nakakagulat pa rito ay kaysa mga nagliliwanag na mga bato ay mga insekto ang rason kung bakit ganito na lamang ang itsura ng kisame ng Waitomo Cave, kung saan ang mga insekto na ito ay tinatawag na mga glowworms na nagkalat ang populasyon sa loob ng kuweba, na naging dahilan para magkaroon nito ng napakaganda at nakamamanghang itsura na talaga namang dinadayo at binibisita pa ng mga turista. Number 5. Isang buong syudad. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang isang buong syudad ay maaari mo ring matagpuan sa ilalim ng ating kalupaan? Sa ilalim ng teritoryo ng bansang Turkey ay matatagpuan ang isang sinaunang syudad na kung tawagin ay Derinkuyu Underground City, na sa lalim nito na 85 metro ay nagkaroon daw ng 18 palapag ang kabuuan ng syudad na ito na maniwala ka man o sa hindi ay nagawang magkupkop ng 2,000 katao na talaga namang nagpapakita kung bakit ang Derinkuyu Underground City na lamang ang pinakamalaking syudad sa ilalim ng lupa sa buong mundo. Number 4. Predjama Castle.
Sa dinami-rami ng maaaring matuklasan sa loob ng kuweba ay sigurado akong ang isang magarbo at dambuhalang kaharian ang isa sa pinaka hindi mo aakalaing posible pala. Kung kaya't sigurado akong magugulat ka kung malalaman mo ang Predjama Castle sa bansang Slovenia na maniwala ka man o sa hindi ay itinayo sa loob ng bunganga ng isang kuweba kung saan ito nanatili kahit na 800 taon nang nakararaan simula ng pagkakagawa dito. Ang dambuhalang istruktura ng Predjama Castle ay naging dahilan para ito ang maging pinakamalaking cave castle sa buong mundo, kung saan ang ganitong klaseng disenyo raw ay ginawa noong unang panahon, dulot na mas mahihirapan ng mga kalabang sakupin at lusubin ng kastilyo kung nasa mahirap itong mapuntahang lokasyon kagaya ng sa mga kuweba, na talaga namang mapapatunayan ng kastilyong ito na makikitang patuloy pa rin nakatayo hanggang ngayon. Number 3, 10,000 Buddha. Sa loob ng kuweba ng Kaugun Cave Temple sa bansang Myanmar ay mayroong nakalagay na mga nakamamanghang bagay na naging dahilan para bisitahin ito ng napakaraming mga tao kada taon. At ito ay ang 10,000 mga Buddha na makikitang may iba't ibang hugis at disenyo na sinasabing umaabot ang bigat sa 500 tonelada, kung kaya't walang nagtatagumpay na maglipat ng mga ito, na naging dahilan para ituring ng templo ng mga residente ng bansa ang kuweba, na naging lugar na rin kung saan nila ginagawa ang kanilang pagsamba kay Buddha. Ang napakaraming mga estatwa na bumabalot sa bawat pader ng kuweba ay makikitang gawa sa iba't ibang material kagaya ng ginto, pilak at iba pang mamahaling mga metal na naging dahilan para kahit paituring na sagrado ang lugar ay may ilan pa rin daw ang mga taong nagtatangkang magnakaw ng mga ito, na dahil sa dami ng bilang ay madali lamang makakaligtaan na unti-unti na palang nauubos. Number 2, Blue Grotto. Dumako naman tayo sa bansang Italy na nagtatago ng isang nakamamanghang kuweba sa kanilang karagatan na kung tawagin ay Blue Grotto, na sa unang kita mo pa lamang ay agad mo nang malalaman kung bakit dinarayo ng mga tao. Sa kadahilanang ang tubig sa loob ng kuweba na ito ay mayroong matingkad na asul na kulay na ayon sa mga eksperto ay nagmula raw sa sinag ng araw na tumama sa isa pang underwater opening sa ibabaw ng kuweba, kung saan ang liwanag raw na tumatagos dito ang siyang tumatama muli sa tubig na nagbibigay rito ng kanyang nakamamanghang asul na kulay. Tila ba nagmimilagro raw ang tubig sa lugar, kung kaya't kahit na sadyang mahirap ang pagpunta rito, dulot na kakailanganin mo pang pasukin ang espasyo ng kuweba sa ilalim ng tubig, ay sadyang marami pa ring mga tao ang nahahalina sa kagandahan ng lugar, kung kaya't marami pa ring mga turista ang bumibisita rito kada taon.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na tampok sa istorya natin ngayon. Nagpapakita raw ng nadiskubring templo ng mga eksperto sa loob ng isang kuweba kung saan sinasabing ginamit ang lugar ng mga sinaunang tao para ilibing ang kanilang mga mahal sa buhay, kung saan ang kanilang mga puntod ay sinasabitan rin nila ng mga maskara na inukit raw sa kanilang muka noong sila ay nabubuhay pa. Gustuin mang pag-aralan pa ng mga eksperto ang libingan na ito ay agad silang tumigil bilang respeto sa ninuno ng mga residente ng lugar na hanggang ngayon ay pinangangalagaan pa rin ng templo kahit ilang daang taon na ang nakararaan mula nang gamitin nila ito. Number 1. Misteryosong simbolo. Sa maliit na nayon ng Royston, sa bansang England, ay mayroong matatagpuang isang man-made na kuweba na kahit pa matagal nang iniimbestigahan ng mga eksperto ay hindi pa rin nila matukoy kung sino ang gumawa at naghukay nito, kung saan kahit pa ang mga simbolo at imaheng nakaukit sa pader ng kuweba na hinala nilang nilagay noon ng mga sinaunang tao ay itinuturing pa din nilang misteryo dahil sa mga naiwang kagamitan ng mga dating naninirahan sa kuweba ay hinalang ng mga tao na ginamit ito dati bilang isang templo kung saan nagaganap noon ang pagsamba at pagdarasal ng mga tao. Ngunit dahil hindi pa tuluyang nasisigurado ito, ay hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo ang rason sa pagkakagawa ng kuwebang ito at kung ano ang sinasabi ng mga mensaheng nakaukit sa kanyang mga pader na sa paglipas raw ng panahon ay mas lalo lamang gumugulo sa isipan ng mga eksperto. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na ang mga madidilim at masisikip nating mga kuweba ay naglalaman ng napakaraming mga nakamamangha at nakakagulat ng mga bagay at kagamitan na matapos nating matuklasan ay kakailanganin pang imbestigahan upang malaman kung para saan at kung ano ang kanilang silbi sa ating kasaysayan. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.